Programang Usapang Magsasaka ng Radyo Natin Guimba nasungkit ang Best Public Affairs Program sa Radyo Natin Excellence Awards twenty twenty-four. Uy, congratulations! Nasungkit ng programang Usapang Magsasaka ang parangal ng Best Public Affairs Program sa katatapos na Radyo Natin Excellence Awards o R N E A twenty twenty-four nitong Biyernes, Desembre, Disyembre at twenty. Ang programang ito ay iniere tuwing Miyerkules kasama ang mga lider magsasaka na sina Paul Alcantara, Amang Simon, Jun Romano, Chris Marsan, uh, Carlito Castro at Ray Rodriguez na tumatalakay sa isyu ng mga magsasaka dito sa Guimba at maging sa lalawigan ng Nueva Ecija at nagiging daan upang maipahayag sa kinauukulan ang mga hinaing ng sektor at ito ay matugunan. Layo ng programang ito na maibigay ang nararapat na pansin ng ating pamahalaan dahil sa kanila nakasalalay ang ating lokal na ekonomiya. Inialay ng Radyo Natin Guimba ang uh, pagkilalang ito sa lahat ng magsasaka at manggagawang bukid at nangakong patuloy na itataguyod ang kanilang interes. Ito na ang uh, ikalawang pagkakataon na nagwagi ang mga pro- ang mga programa ng istasyon ng Radyo Natin Guimba sa naturang ikat- kategorya. Nitong nakaraang taon twenty twenty-three, ang programang Walang Kukurap naman ang tumanggap ng parangal. Ang Radyo Natin Excellence Award ay uh, isang awarding body ng Radyo Natin Manila Broadcasting Company o M B C Media Group na sinimulan taong uh, twenty twenty-three. Layo ng parangal na ito ang kilalanin at pahalagahan ang mga katangi-tanging tagumpay ng lahat ng istasyon na aabot sa mahigit isandaang radio station sa buong bansa. Gayon din ang bigyang papuri ang mga personalidad at programa na naging makabuluhan ang kontribusyon at serbisyo sa mga komunidad gaya ng Usapang Magsasaka. Ayan. Uy, congratulations! Uh, sa ating uh, tropang magsasaka. Ayan, na kung saan natanggap nila yung parangal na uh, ano, Best Public Affairs Program.
Hmm. Yes, congratulations sa mga kamagsasaka natin.
Ayan. Mm-mm.
At siyempre at sa Radyo Natin Guimba yung mga effort ng buong, ah, ah, bumubuo ng, ah, Radyo Natin Guimba.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Mhm.
Um, actually, it, uh, tawag dito, yung kalaban ng Usapang Magsasaka dito sa Pro- Public Affairs Program ay yun ding, uh, isa rin sa mga kalaban ay yung <laughs> Walang Kukurap.
Mhm. Yung mhm. Mm.
Pero mas naungusan, mas naungusan ng uh, Usapang Magsasaka ngayong taon yung uh, naging uh, uh, oo, dito sa kategoryang ito kung saan uh, ang, ang kinikilala ay uh, yung uh, uh, naiere yung mga hinaing ng mga sektor o ng mga tao sa komunidad para uh, mabigyan ng katugunan ng mga uh, ng mga kinauukulan, di ba?
Mm. Usapang Magsasaka. Best yes, mhm. Mhm. Oo. Mm. At saka siyempre tayo ay agricultural, ah, area.
Ayan. Mm-mm.
So talagang ang tinatampok talaga natin ay ang, ah, mga magsasaka.
Mm-mm.
At siyempre yung, ah, kasama na lahat doon na mga gumagampan sa gawa, ah, sa, sa sektor ng agrikultura.
Oo. Oh, syempre hindi, kasi sila talaga yung nakakaalam eh kung ano yung nangyayari dyan sa mga bukid-bukid eh, di ba?
Mm. Oo.
Uh, ilan sa mga itinampok, actually yung itinampok nating istorya dyan ay nung na-interview natin ang uh, N F A Region three.
Mhm.
Yung um, acting regional manager ng N F A Central Luzon. Ah, uh, nakalimutan ko sino nga ba yun.
Mhm.
Now, hold on ah.
Mhm.
Nakalimutan na natin yung nagbigay <laughs> sa atin ng parangal.
<chuckles> Ano, nag yung ano mhm.
Teka lang. Ah, uh, medyo kakaiba yung kanyang apelyido eh.
Yes, mhm.
Um, teka, sa N F A, actually, um, sa totoo lang, ang una nating kinontak doon ay yung Nueva Ecija, N F A Nueva Ecija.
Mhm.
Tapos, uh, ang ibinigay nila sa atin ay uh, uh, yun mismong, uh, syempre, yung makakasagot ng mga programa at kung ano yung mga nangyayari.
Mhm.
Kasi, marami nga naman kasing nagtatanong doon sa presyo ng palay.
Mm, tas ano ang pinapapel ng ano, N F A?
Oo. Oo. Kasi mataas ang, mataas ang kuha ng N F A, pero gaano ba karami talaga yung nabibili ng N F A?
Mhm. Mm.
Ayun. Hindi ko mahantang mahanap.
Mhm.
Ayan. Ang galing. <laughs> Teka. O sige, di bale.
Mhm.
Uh, if I'm not mistaken, Joffrey. Joffrey yung kanyang pangalan.
Mhm.
Um, uh, try nating hanapin. Tapos, yung isa pa doon, syempre, yung uh, ano, yung uh, uh, pakikipag-ugnayan natin sa, uh, tuloy-tuloy na pakikipag-ugnayan sa N I A para doon sa patubig ng ating mga magsasaka.
Mhm. Oo, yan talaga ang issue ng magsasaka.
Mm-mm. Ayun. Um, teka.
Dahil dun sa ano, sa kahit na may libreng patubig ka, yung o yung ano naman ngayon ano, ang pinoproblema naman nila ngayon ay yung oras o yung panahon kung kailan magbubukas ang, ah, ang patubig.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos ano yan, eh, kahit na nakabukas na yan, area-area pa, eh, 'no?
Mm-mm.
Masyado ng ano, naging scarce yung ating, ah, ano, tubig na
Oo, yun nga yung, kaya nga eh, ngayon nasa ano na naman tayo, nasa critical level na naman yung Pantabangan Dam natin.
Mm, naku.
Eh, wala naman tayong nararamdamang ulan. Ayun, si Sir Joffrey Paraton, yung acting regional manager two ng sa uh, N F A Central Luzon.
Mhm. Mm.
Ayan, talagang hinanap ko eh.
Mm.
Oo.
Oo, kasi yan yan ang ano entry ano, yung episode na yan ang entry.
Oo. Mm-mm. Magandang pagkakataon talaga kasi yung ano, yung nakakausap natin yung mga ganitong key people para maipaliwanag.
Mm, na magpapaliwanag, tama, mm.
Oo, kasi uh, ano yung reach nila, for example, sa Facebook, sa tapos yung sa national, yung mga programa doon at yung mga Sinasabi nila na uh, mga proyekto at iba't ibang mga bagong mga uh, programs, sabihin na natin, um, sa pamamagitan nitong radio lang talaga naaabot eh.
Mhm. Mm. Yes, nagiging ano mm, daluyan, nagiging daluyan talaga.
Mm-mm, naaabot yung mga, oo. Kasi hindi naman lahat ng tao merong Facebook, hindi naman lahat merong access sa internet.
Mm.
Yung mga matatanda nating mga magsasaka, hindi mo maaasahang manood ng mga ganyan na klase ng mga programs.
Oo, sa radyo. Oo, tama. Mm.
Lalo't magbasa ng kung ano-anong mga Ingles na <laughs> mga post, 'di ba, na mga balita.
Mm. Oo.
Kaya ito talaga yung isa.
Saka makakapag-ano ka, eh, makakapagtrabaho ka habang nakikinig ka.
Mm.
Mm.
Exactly, oo. Kaya naman mainam talaga na, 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 na nakakapag-reach out tayo sa mga ganitong klase ng mga agency uh, people. <laughs> Agency people. Tapos uh, sila pa yung talaga yung merong mga kakayanan na magpaliwanag.
Mhm.
At uh, natutuwa tayo kasi nagpaunlak sila ng interview para dito.
Mm.
Pero uh, i-congratulate din natin yung ibang mga nanalo, no? Ibang mga nanalo sa Ra- Radyo Natin Excellence Awards, bago natin makalimutan.
Mhm. Yes, mm.
Ayan, sa Radyo Natin Nationwide, makikita po ninyo doon. Kung na kung nanood po kayo nung aming uh, Christmas uh, <laughs> celebration ng Biyernes ng gabi, kasabay po nating pinapakinggan at uh, yung uh, uh, yung mismong awarding ceremony. Pero ang uh, uh, ang nanalo sa Station of the Year for the second time around, ang uh, Radyo Natin Calapan.
Mhm, mhm.
Tama ba? Second year, oo.
Mhm. Oo, pangalawang pagkakataon.
Second in a row, Radyo Natin Calapan.
Mhm.
At yung Broadcaster of the Year, second in a row din, si Sir Adonis Soratorio. Ayan.
Mhm.
Congratulations po sa inyo. At uh, mag-share naman, i-share nyo po yung inyong best practices sa amin.
Mhm.
<laughs> Ayan, para ano, um, next year, ah, mm, see you.
Yes, oo. <laughs> Oo, magsisikap, eh, 'no?
Ay, charot. Ayan. Oo.
Mm.
Tapos yung Best Entertainment Program ay uh, nakuha ng Candy Talks ng Radyo Natin San Jose.
Mhm.
Sa Occidental Mindoro po yan.
Mm, mm.
Ayan. Ang Best Magazine Program ay Usap Tayo ng Radyo Natin Iriga. Saan nga ba Iriga?
Mm.
Bicol ba yan?
Bicol siya, Bicol siya.
Oo, yan. Bicol. Ang uh, Best Public Service Program naman ay nakuha ng Radyo Natin at Your Service. Uh, ng Radyo Natin Calapan din.
Mhm.
Ayan. Best News Program ay Good Morning Ormin ng Radyo Natin Calapan. Best Public Affairs Program Host. Last year, ito ay nasungkit ng Radyo Natin Guimba uh, ni uh, Sir Diego Poklong.
Poklong, mhm.
Pero ngayon, ang uh, nagwagi naman ay si Ma'am Irene Chi Nazareno ng Radyo Natin Laoang.
Mhm. Mhm.
Best Field Reporter, last year, nasungkit din ng Radyo Natin Guimba ito, ang inyong lingkod. Yes.
Mhm. <chuckles>
Pero ngayon, congratulations naman kay Ma'am Lualhati Waway Belen. Ito, uh, talagang everyday naririnig ko rin siya sa radyo natin uh, nationwide.
Mhm. Na nationwide, mm.
Oo. At uh, uh, nagre-report at bukod sa, ano, syempre sa pagre-report niya sa radyo natin Pagadian.
Ayan. Si Sir Adonis Oratorio ng Radyo Natin Calapan na ang uh, nanalo bilang Best Newscaster. Ang Best uh, Magazine Program Host naman ay si Ma'am Brenda Valera ng Radyo Natin San Jose.
Mhm. Mhm.
Uh, at Best Music Radio Jock si uh, Ma'am Brenda din uh, Valera ang uh, ang nanalo ng Radyo Natin San Jose.
Mhm.
Ayan. Congratulations po sa lahat ng nanalo.
Radyo natin San Jose City natin 'yan, Occidental Occidental Mindoro, okey.
Occidental Mindoro. Oo, oo. Um, lahat ito ng kategorya na ito actually, meron tayong finalists, no?
Ah, pinasok, oo, finalist tayong lahat ano, mm.
Uh, nag-nominate, oo, nag-nominate tayo tapos uh, natanggap tayo bilang finalists at malaking karangalan na yon ang makuha pa lang na finalist kasi correct.
Hmm. Yes, tama 'yun, oo. Finalist pa lang, eh, ano na 'yun, mm.
Kasi one hundred stations po yan.
Happy-happy na tayo diyan.
Oo, one hundred stations uh, ang uh, radyo natin.
Mm.
Kaya naman malaking uh, uh, pagkilala na rin ito para sa atin.
Mm.
So next year ulit, magtatsambit tayo ulit ng ating uh, tawag doon, ng ating nominations.
Mhm. Ating nomination at ang ating mga entries.
At balita ko, face-to-face na daw. Merong mga umuugong na face-to-face ng R N E A eh.
Face to face na? Naku, ah, mhm.
Face-to-face.
Oo.
Oo, meron ng isang parang siguro gaganapin sa mga C C P, mga ganyan.
Oo. Naku, oo, ano ba 'yun, magga-gown na ba?
<laughs> O kaya doon sa <laughs> o kaya doon sa ano, sa Aliw Theater, o kung saan naroon yung ano, yung M B C, ha?
<laughs> Mm. Yes, formal dress na 'yan.
Ah, 'di ba? Merong ganun.
<laughs> Mm.
Oo, mga naka-long gown na tayo niyan na merong train.
Naku, mm, at saka si si Sir Diego naka-Amerikana na 'yan, suit, naka-suit na siya at nakatsinelas pa rin kahit na naka-ano na, naka-suit.
<laughs> Mm. Correct. Oo, mag ah, ah. <laughs> Pero kasi yun yun daw ang ano, yun daw ang uh, pamantayan.
Hindi ka papasukin dun. <chuckles> Mhm.
Yun ang pamantayan na ikaw ay talagang nagko-community. <laughs> Katsinelas.
<laughs> Nakatsinelas, oo, dahil community radio, eh, 'no.
<laughs> Oo, may putik.
Ah.
Oo, may, may putik yung kuko sa paa.
Oo, mm.
Oh, ibig sabihin, nandun ka talaga sa kalye at saka sa community.
At sa kabukiran, mm, ayan.
Oo, tama. Pero hindi rin, uh, yung mga entries natin, ha, magaganda din. Pero syempre, ano yan, oo.
Mm, siyempre finalist, eh, kaya maganda talaga 'yan.
Oo. Pinaliwanag din actually dun sa R N E A yung uh, kung paano sila nag-score. Kaya, um, at hindi rin basta-basta yung ating selection committee.
Mm. Mga judges at ang mm.
Oo, talaga namang uh, mga bigatin at uh, kapitapitagan ng mga uh, mamamahayag at uh, matagal na talaga sila sa ating uh, sa larangan na ito ng uh, broadcasting.
Hmm. Mm.